Samantala, patay ang re-electionist mayor sa Rizal, Cagayan matapos pagbabarilin sa gitna mismo ng pangangampanya. Nakatutok si Oscar Oida.
Sa kanyang social media post, nakapag-live pa kagabi online ang re-electionist mayor ng Rizal, Cagayan na si Joel Ruma habang nangangampanya sa Barangay Illuru Sur. May bahagi pa nga ng programa na may masayang sayawan. Pero pagkailang minuto, napalitan niya ng takot nang umalingawngaw ang sunod-sunod na putok ng baril. Kasunod nito ay nakitang nakahandusay at may tama ng bala si Mayor Ruma at tatlo niyang kasama.
Meron nagkaroon po siya ng tama dito nga po sa uh, baba ng kanang uh, baba ng kanang uh, uh, balikat po niya, at itong si uh, Mister Abigebel nga po at uh, nagkaroon din po ng uh, uh, tama at na, ng daplis, at ganoon din po si Missus Talay at saka si Mister Arnel uh, Talay po, sir. Yan, nagkaroon nga po sila ng uh, uh, ng uh, daplis.
Naisugod pa ng ospital ang alkalde pero kalaunay binawian din doon ng buhay. Sa inisyal na pagsiyasat ng Cagayan Police, lumabas na pumosisyon ang salarin mula sa mataas na bahagi sa lugar.
Yung putok po ay galing po sa mountainous part. Kung uh, mula doon sa barangay hall, sir, is uh, um, eighty to one hundred uh, meters from uh, doon sa uh, crime scene. Possible na pumesto yung uh, uh, yung uh, gunman po is uh, from doon sa pinaka pinaka doon sa taas po ng bundok na yun is uh, more or more or less forty feet from the ano po, doon po sa mismong kalsada.
Tikom ang pulisya sa mga posibleng motibo sa krimen. Bagamat bagong insidente ay wala naman umanong banta sa buhay ng alkalde. May binuo ng Special Investigation Task Group para mapabilis ang pag-iimbestiga sa kaso at kung ang mayor ba talaga ang target.
Yung uh, tama ay parang uh, direkta po sa sa kanya. However, sir, is uh, sabi ko nga po kanina, continuous pa rin po yung uh, uh, continuous pa rin po yung pag uh, pag uh, pag-gather ng mga uh, information. Itong pong nasabi po natin na iba pang mga biktima ay mga ano po, mga daplis lamang po yung uh, kanilang tama at uh, nasa hospital pa po sila sa ngayon.
Nagkasana ng manhunt operation ng pulisya laban sa mga salarin at nagtatag ng mga checkpoint. Pero aalamin din kung nagpaputok ng baril ang apat na police escort ni Ruma.
Ipaparapin din po at uh, i-forensic din po yung kanilang mga issued firearms po para po madetermine natin kung sino po ang possible na nakasugat do sa mga ibang taong na wounded po do sa area po, sa loob ng barangay.
Sa gitna niyan, may pakiusap ang Cagayan Police sa mga netizen.
Please be responsible po na alam naman po natin yung atin pong uh, duties and responsibilities as user nga po ng atin pong uh, social media. Sana po uh, gamitin po natin ito ng uh, tama, tamang paraan at maayos na uh, paraan.
Pinag-aaralan naman ng COMELEC kung kailangang ilagay sa COMELEC control ang bayan ng Rizal.
We will demand justice and uh, sana nga ito ay wake-up call din sa ating pong uh, pamunuan ng Philippine National Police. Hanggat hindi po kasi tayo nakakaaresto, hindi po sila maniniwala na itong eleksyon na darating ay magiging matahimik.